Francisco Kiko Barzaga, kilala bilang CongMeow, ang pinakabatang kinatawan ng Dasmariñas, Cavite. Si Francisco Austria Barzaga o mas kilala bilang Kiko Barzaga, ang twenty-seven anyos na kinatawan ng ikaapat na distrito ng Dasmariñas, Cavite, anak ng yumaong kongresista na si P D Barzaga at kasalukuyang mayor na si Jenny Austria Barzaga. Bahagi siya ng isa sa pinakamatatag na political dynasty sa Cavite. Sa murang edad, nagsimula siya bilang konsehal noong twenty nineteen bago umakyat sa Kongreso noong two thousand twenty-five matapos pumanaw ang kanyang ama. Bagamat mula sa dynasty, bukas niyang inamin na siya mismo ay produkto ng nepotism. Tinaguriang CongMeow dahil sa kanyang adbokasiya sa animal welfare at cat theme branding. Isinusulong niya ang mga spay and neuter programs at ang panukalang Meow Lasakit Centers para sa murang serbisyong veterinaryo. Ngunit mas nakilala si Kiko sa pagiging kritiko ng mga bigating politiko. Iniwan niya ang National Unity Party at ang House Majority. Nagsampa ng ethics complaint laban kay Deputy Speaker Ronaldo Puno at nagbitiw bilang Assistant Majority Leader. Isa rin siya sa mga tahasang tumuligsa kay dating Speaker Martin Romualdez at sa isyu ng flood control projects. Sa labas ng politika, kilala rin siyang atleta, black belter sa taekwondo, may karanasan sa boxing at two-time gold medalist sa arnis. Bagamat kontrobersyal at madalas sabihin naghahabol ng spotlight,
At baka mamiyaw miyaw miyaw. Kumusta na yung kaso ni Tito Romualdez mo?
Ay, siya. Huwag ganyan, boss. Huwag kang, huwag ganyan.
para sa ilan, si Kiko Barzaga ay nagsisilbing bagong tinig sa Kongreso. Si Kiko Barzaga, CongMeow na nilalapitan ng mga pusa ngunit nakikipagbanggaan sa mga leon ng politika. Tanong ng bayan, siya ba'y tunay na boses ng pagbabago? O isa rin produkto ng parehong lumang dinastiya na kanyang kinokontra?